Galawgaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw.
May inihanda po ako sa inyo na pagtuturo ko doon sa sawaling, dito sa sawaling templong ito ng na itinayo ni CARLITO LIWANAG.
Galawgaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at akyat. Galawgaw,
So, kung ano ho yung style ng pagtuturo ko, hindi na ho nalalayo ngayon dahil nung panahon na yun na nagtuturo ako sa sawaling templo, ay hindi pa ho nagpapakilala ang babae dahil nineteen ninety-seven last quarter na po yun. Pero, ganun pa man, ay talagang nahihiwatigan na namin ang kahalagahan nung magkaagapay na lumikha ng mundo natin. Pakinggan niyo po yung aking pagtuturo dahil hindi ho nalalayo kung ano yung tema ngayon ng pagpapaliwanag namin tungkol sa pangalan ng samahan.
Ang templo at iglesia ay parehong material na panimula. Ito ay pisikal na struktura, ang templo, na siyang tahanan ng tinatawag nating dakilang espiritu. Ang templo ay merong dalawang klase, templong ginawa ng tao at templong ginawa ng dakilang espiritu. Yung mga gusali, katulad ng gusaling ito na ating sinisilungan, lahat ng gusali na iyon ay tinutukoy ko material na istrukturang ginawa ng tao. Subalit, ano ba yung templo na ginawa ng dakilang espiritu? Tayo yon. Ang katawan nating lupang ito ay tinatawag nating templo ng dakilang espiritu dahil sa katawang ito ang nananahan at ang nagbibigay ng buhay dito ay ang kanilang dakilang espiritu. Templo ay material na istruktura. Katulad din ng iglesia. Ito ay binubuo maraming templo na may buhay. Hindi sila matatawag na isang iglesia kung ang templong yon ay merong kanya-kanya. Dahil ang iglesia ay samahan ng mga templo na nagkakaroon ng iisang direksyon sa pang-espiritual. At kung ating susuriin, ang templo at iglesia ay matatawag nating parehong material. Dahil sila ay nakikita, nahahawakan, at may buhay. So, material. Bilang katapat niyan, kailangan na tinatawag na dakilang espiritu. Ang dakilang espiritu ay ang katotohanan ng tungkol sa espiritual. Ito ang tunay na katotohanang may buhay, nararamdaman, naririyan, nagbibigay ng buhay, gumagalaw, subalit hindi nakikita at hindi nahahawakan. Ang dalawang klaseng ito ay siyang nasa gitna ng tinatawag nating buhay ng tao. So kung ang material ay tinatawag nating positive o yung mga katotohanang nakikita, ang, ang dakilang espiritu ay tinatawag nating negative, yung mga katotohanang hindi nakikita. Ang dalawang iyan ay nasa gitna na inilagay sa tao.
At ang taong yan ang siyang gagawa ngayon ng, at magbibigay ng kahulugan sa tinatawag nating salitang nang. Ang tao ang nasa pagitna ng material at espiritual. Ang dalawang ito ay parehong inilukob sa tao at sa pamamagitan ng pagkakaunawa sa dalawang iyan, tao ngayon ang magtitimbang niyan sa kanilang gawain. Hangga't hindi nauunawaan ng tao ang kahalagahan ng dalawang ito, kailanman hindi siya magkakaroon ng kaliwanagan sa kanyang gawain tungkol sa mga katotohanan ito. Ang nang ay tumutukoy sa napakalawak na kahulugan. Dahil dito napapaloob sa nang ang tinatawag nating tala. Yan ay isang kahulugan ng tala. Yan ang katotohanang simula noon hanggang ngayon ay hindi nila ibinigay na katuruan sa tao. Subalit, isa nga sa mga layunin ng Tindig Katao ay ilahad na sa atin ang tunay na katotohanan na siyang matagal nang inilihim sa atin. At ang katotohanan iyon ay napapaloob sa tinatawag nating tala. Ang tao ang pinakamahalagang nilikha na nabubuhay dito sa mundo na kanilang ginawa. Sa makatwid, yan ang misyon ng tao. Kailangan malaman niyo kung paano o gaano katotoo ang katagang yaon. Saan natin hahanapin ngayon ang katotohanan yon? Dito sa layunin ng Tindig Katao, sa kahulugan pa lang ng ibig sabihin ng tindig, ay meron ng pahiwatig kung paano natin tutuklasin ang katotohanan ng tungkol sa tao. Tin- Templo, Iglesia ng Dakilang Espiritu sa gawain ng tao, tindig. Subalit, sino itong dalawang ito sa buhay ng tao? Bilang pagpapaunawa sa tunay na kahulugan ng tao, ayon dun sa katagang ating pagsusuri-suriin, ay ang tunay na kahulugan ng tinatawag nating tao ay ganito. Ang salitang tao ay aking iguguhit ayon sa bigkas. Ta, a, o. Tao. Sa salitang tao pa lang ay makikita na natin ang kahulugan ng tatlong klasing tao. Ano ba ang tatlong klasing taong iyon? Una, ang ta ay sumisimbolo sa mga taong kung ating tawagin ay tau-tauhan. Sino ba ang mga taong ito? Sino ba ang mga taong nabibilang sa kategoryang tau-tauhan? Pag sinabing tau-tauhan, sila ho yung pag inutos ng amo, susunod ng walang timbangan. Basta utos ng kanilang pinuno, susunod kahit na sila ay mapahamak. Hindi nila tinitimbang kung yung susundin nilang utos na yon ay para sa kanilang kabutihan o para sa kanilang kapahamakan. Kaya nga sila matatawag nating tau-tauhan. Oh, marami ho kayong makikita sa klase ng ating buhay dito sa ibabaw ng daigdig. Alam niyo na marahil kung sino sa mga ito, sa mga iyon ang nabibilang sa kategoryang ito, tau-tauhan.
Ang pangalawang klase ng tao ay yung nasa gitna na kung tawagin natin ay taong nakakakilala sa kanyang sarili dahil pag siya ay nagsalita, kilala niya ang, aking, ang kanyang sarili bilang ako ay ako nga. Kayo ngayon ang aking tatanungin. Kilala niyo na ba ang inyong sarili? Pwede ba kayong mapabilang sa, kata, sa kategoryang ito ng klase ng tao? Kilala niyo na ba talaga kung sino ang lumikha sa inyo? Saan kayo nagsimula? Ano ang kahalagahan ng bawat bahagi mo bilang tao? Kung alam niyo na ang kasagutan ng ilan sa mga katanungan niyan, maaari niyo sabihin na, ako ay ako na nga ito. Dahil ang lumikha sa atin, siya rin ay nagpakilalang bilang ako ay ako nga. Nalikha tayo sa pamamagitan ng kanilang wangis. Malawak pa ang ating pagsusuri na gagawin sa ikatlong klaseng taong ito dahil dyan napapaloob ang kabuuan ng pag-aaral at katuruan ng tindig katao. Sa pangatlong klase ng tao, dito napapaloob yung tinatawag nating walang alam. Walang alam, pero nagmamarunong. Nakabihis siya ng maayos. Nagmamarunong, subalit walang alam. Kung titignan niyo, mukhang tao talaga, pero walang alam. Paano natin masasabi, masasabi na ang taong nabibilang sa ikatlong klaseng ito ay walang alam? Marami ho ang nagtuturo sa mga sekta, ang nagsasabing kilala nila ang lumikha. Kung tawagin natin ay pangalang Jesus. Subalit pag tinanong natin, ano ang ibig sabihin ng kanyang pangalang yan? Bakit may tuldok-tuldok ang kanyang pangalan yan? Diyan tumatama ang tinatawag nating nagsasalita ng walang alam, walang pinagkukunan. Marami na akong tinanong na tao tungkol sa kahulugan ng pangalang ito. Dahil hindi ito basta-basta gagamitin ng lumikha at gumanap ng dakilang ebanghelyo dito kung walang tinutukoy ito sa buhay ng tao. Dahil naririyan ang susi ng daan para makilala natin siya. Para makakatok tayo sa kanyang dakilang pintuan. Kaya ang mga taong napabibilang dito, na kung tawagin natin ay bilog, ay masasabi natin kahalintulad ng nicho. Diba? Ang ganda-ganda sa labas. Naka-pintura, nakaayos siya. Pero pagdating sa loob, pag tiningnan mo ang loob ng nicho, walang laman kundi yung mga bubulok at mabaho. Sa, sa katotohanan, ang tao ay nilikha talagang walang alam. Sa simula, lahat tayo ay walang alam. Ganon din ang gumanap ng dakilang espiritu at gumamit ng pangalang Jesus. Siya rin ay nagsimula sa hubo. Diba? Wala naman taong ipinanganak na may damit. Ibig sabihin, lahat tayo ay walang alam. Subalit, hindi kailangan na ma- maiwan tayo sa, sa estadong ito. Kaya nga naroroon yung pag-aaral. Yun ang ibig sabihin ng baitang ng buhay. Kailangan matuto tayong humakbang at hanapin ang tinatawag natin tunay na katotohanan upang hindi tayo manatili sa katag- kategoryang ito na tayo ay tao, taong walang alam. Upang hindi rin tayo matawag na taong nagmamarunong na walang pinagkukunan. Dahil ang lahat ng inyong maririnig na paliwanag na katuruan dito sa Tindig Katao, laging may basihan na katotohanan, hindi nasusulat, subalit makikita mo sa iyong kapaligiran. Buksan niyo lang inyong mga mata at inyong palawakin ang inyong kaisipan. So, tatlong klase ng tao nasa salitang tao. Subalit hindi dyan napupunto lahat ang tunay na kahulugan ng tinatawag nating tao nasa gitna ng liwanag at dilim. Yan ay isa lang sa kahulugan ng ginawa nila sa tao. Kung ating susuriin, sa, kasalit, sa katagang ating naririnig na itindig mo ang iglesia sa matigas na bato. Kung ating titignan, yan ba ay taong nakatindig sa matigas na bato? Suriin natin. Taong nakatindig, nakadipa ang kamay, subalit ano ang kulang? Ulo! Nawawala ang kanyang ulo. Ang pinakamagandang halimbawa dyan sa ating katuruang yaan, ang ginawa ng mga naunang katuruan o yung tinatawag nating mga sekta sa ginawa nilang pagtuturo sa tao. Mula noon hanggang ngayon, hindi nila ipinaunawa sa tao ang ibig sabihin ng kahalagahan ng taong may ulo. Hindi nila ipinaunawa ang ibig sabihin ng batong kanilang tutungtungan. Sino ang batong ito? Paano natin makikilala? Hindi sapat na tawagin mo siya sa kanyang pangalan. Kailangan meron ka laging basihan at merong daan yan na ibinigay sa atin para makilala natin siya. Kung ito ang ginawa sa atin ng unang katuruan, maraming kulang. Hindi pa siya masasabing ganap na taong nakatindig dahil ang, mat- ang matatag na pagkakatindig sa bato ay hindi yung magkadikit ang paa. Mabuway yun. Madali kang igupo ng konting, konting bayo ng hangin, pwede kang ibagsak. Ang matatag na pagtindig sa matigas na bato. Okay, sa bato. Kailangan alam mo ang pagkakaiba ng kaliwa at kanan mo. Ito ang pinakamatatag na pagtindig ng tao sa bato. Nakadipa ang kamay, magkahiwalay ang paa. Dahil kung ganito ang pagkakatindig mo, hindi ka matatag kahit kailan. Konting bayo lang ng, ng mga tinatawag nating uh, bagyo ng buhay, madali kang igupo, madali kang matumba. Subalit ang ating bibigyan na daan na ngayon kung paano mo maititindig ang sarili mo, nakilala mo ang sarili mo, alam mo ang kahalagahan kung sino ang batong ito at lalagyan ka na ng tinatawag na ulo. Dahil sa ulong yan, napapaloob ang tinatawag nating katuruan na kung meron tayong dilim, meron tayong liwanag. Yan ho ang matagal nang hindi nila ibinigay na katuruan sa tao. Subalit, hindi naman ho namin sila hinuhusgahan dahil talagang napakahirap hanapin kung saan nyo babasihan ang katotohanan yan.
Ang pinakalayunin ng Tindig Katao, ipaunawa sa tao ang kahalagahan ng dalawang bahagi niya na kung meron kang tinatawag na liwanag, meron ka rin tinatawag na dilim. Kung meron kang material, meron ka ding espiritual. Yan ho ang kabuuan ng ating ulo. Ang dilim ay hindi ho nakakatakot. Yan ho ay katotohanan nakikita natin sa kalikasan. Ay, matatawag natin ang dilim ay bahagi ng gabi. O ang gabi ay isang halimbawa ng dilim. At sa gabi, maraming pangyayari na hindi natin maipaliwanag. Hindi nakakatakot, subalit yun ang katotohanan na doon nagsisimula ang buhay. Diba? Kagaya ng halimbawa, ngayon, araw. Pag sumapit ang dilim, sasanib ang lamig. Pagkatapos ng init at lamig, pagdating ng madaling araw, doon yung makikita yung mga hamog sa ibabaw ng dahon. Na ang ibig sabihin ng hamog yun, may buhay, may panibagong buhay sa tuwing sasapit ang dilim at liwanag sa ating kalikasan. At ang kalikasan na yan ay ang gumawa, ang tinatawag natin. Kilala natin siya sa pangalang Jesus sa kasalukuyan. Dahil kumbaga sa presidente, ito ang nakaposisyon. Kaya nga, ito ang pangalang napapaloob dun sa tinatawag nating matag- matigas na bato na siya nating titindigan. Tindig ka tao sa matigas na bato. Okay, ang batong yan ay hindi lang napapaloob sa tinatawag nating basta letrang Jesus. Subalit may bilang yan. Ilalagay ko ang tao sa anyong ito. Yan ang taong tipikal na ginawa ng unang katuruan. Taong nakatindig, subalit walang ulo. Subalit sa tindig katao, atin bibigyan na ng liwanag kung nasaan ang katotohanan sa ulong yan. Ang iyong kaliwa at kanan, kailangan makita mo sa magkabilang direksyon. Subalit, nanggaling sa iisang pinagmulan. At ang batong kanyang tutungtungan, ang gumamit ng pangalang J E S U S, ang dakilang espiritung ito ang gumanap at nagturo ng dakilang ebanghelyo. Subalit, hindi siya napapaloob sa bastang ganyang pangalan na yan. Kaya ang tuldok sa bawat letra ay may ibig sabihin sa ating buhay. Marami po tayong hiwaga na dapat pang saliksikin at tuklasin sa pangalang yan. Subalit, kung siya yung batong ating tungtungan, meron tayong kailangang alamin. Mamaya na natin pag-usapan yan. Dito muna tayo sa itaas.
Ang ulong ito ay napapaloob sa tinatawag nating dalawang bahagi. Lahat ng nilikhang may buhay dyan sa lupa may katapat. Kung meron liwanag, merong dilim. Yan ang katotohanang magkaagapay, hindi lamang sa katuruan natin sa Kristyanismo, kundi sa katuruan ng lahat ng relihiyon sa ibang, sa ibang bahagi ng mundo. Kaya ang katotohanan ito ay talagang maliwanag na nariyan, subalit hindi natin maunawaan kung bakit. Kung meron kang liwanag, yan ang tinatawag nating material. Ang material na yan, katulad sa kahulugan ng samahang tindig katao, ito ang sinasabi nating templo, iglesia. Yan ang material na panimula. Yan ang mga katotohanan na ating pag-uusapan tungkol sa liwanag na bahagi ng ating pagkatao. Muli, ang nasa pagitna niyan ang tinatawag nating tao. Ano naman yung nasa kadilim na bahagi? Yun yung tinatawag nating dakilang espiritu. Sino sa inyo nakakita na ng dakilang espiritu? Maswerte kayo kung nakakita kayo, pero alalahanin nyo, ang dakilang espiritu ay katotohanang hindi nakikita. Subalit dalawang klase rin yan. Okay. Ang dakilang espiritu ay mga katotohanang nabibilang sa tinatawag nating espiritual. Liwanag na kaagapay ay dilim. Kaya kung meron tayong templo iglesia, sila ang nagbibigay buhay at katuwang ng tinatawag nating material. Yun ay ang dakilang espiritu. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol dyan. Ngayon, meron na tayong dalawang timbangan ng buhay. Kaya nga, mas timbang kung pareho yan sa magkabilang dulo. Ngayon, ang dalawang bahaging yan na iniligay nila sa tao, magkabila para timbangin. Ngayon, nakikita niyo na ho ba kung ano ang wangis ng taong yan? May meron na ba siyang wangis? Wala pa, no? Kulang pa. Ang katuruan hong ito ay hindi ho natin mauunawaan kahit na nakikita na natin at nakakasama sa ating buhay. Hindi nyo talaga maunawaan kung hindi nyo pakikinggan. Kaya ang pinakamahalagang bahagi sa tao ay ang pakikinig. Katulad ho ng ginagawa nyo ngayon. Kayo ho ay nakikinig. Subalit hindi ho matatapos sa pakikinig ang ating pag-uusap na ito dahil diyan pala ho magsisimula para sa pamamagitan ng pakikinig na yan, magkaroon kayo ng tinatawag nating titimbangin sa inyong kaisipan, sa inyong sentido komon, upang makilala nyo ang tinatawag nating inyong sarili. Yan ho ang ibig sabihin ng isang bahagi ng pagpapaliwanag namin sa kahulugan ng tindig katao.
Templo, iglesia ng, nasa gitna, dakilang espiritu, at ito ang tao. Subalit, ang pinakamahalaga ay yung gawain. Nakita niyo na ho ba kung saan sa wangis ng tao naroroon ang G, ang kahulugan ng gawain? Para ho dun sa hindi pa nakapansin, bibigyan ko kayo ng clue. Ang pakikinig, ang siyang simula para kayo ay magkaroon ng iisipin. Kung wala kayong napakinggan, wala kayong iisipin. Hindi sapat yung nakamulat ang ating mga mata para meron kayong isipin dahil meron dyan maraming nanonood pero ang isip lumilipad kung saan. Hindi dahil sa nakikita niya, kundi dahil marami siyang iniisip. Kaya nga, dahil sa pakikinig, doon nagsisimula ang tao magkaroon ng ideya. Ang ating una, ang ating dapat unawain, ang dakilang Espiritung Banal na gumamit ng pangalang Jesus, kaya siya bumaba dito upang magturo. At sa kanyang pagtuturo, ang mga taong unang nakinig at nakaunawa ng kanyang katuruan, yun ang mga taong naitindig nila ang kanilang sarili. At yun ang pinagmulan ng tinatawag nating Kristo. Diba? Sila ang nangaral ng katotohanan tungkol sa Kristyanismo na nanggaling kay Jesus. Tindig ka tao. Marahil meron na kayong idea kung nasaan ang letter G, ano? Templo, Iglesia ng Dakilang Espiritu sa gawain ng tao. Ang G po ay maliwanag na nasa kabuuan. Yan. Nasa kabuuan ng anyo ng tao. Lahat ng tao. Kung wala kang pinakinggan, kahit kailan, wala kang mahalagang sasabihin sa lahat ng iyong mga nakakausap. Kaya ang pakikinig ang pinakamahalaga. Kaya kahit kailan ng tao, hindi matututong magsagawa ng mga bagay sa pamamagitan ng panonood. Napakahalaga ang pakikinig. Kaya ang pagsasagawa ng dalawang bagay na yan sa ating gawain na may timbangan ng liwanag at dilim ay makikita sa gawa, hindi lang sa salita. Ang gawa at salita ay magkaagapay para ikaw ay matawag na tunay na tao o yung taong matatawag na kilala mo ang iyong sarili at sasabihin mo na ako ay ako na nga ito. Tao. Makikita na ba natin ang katotohanan ng tinatawag na nalikha tayo sa pamamagitan ng kanyang wangis? Meron na ho ba kayong nakikita dyan na katotohanan? Ang masakit kasi, ang katotohanan na ginampanan niya ay inalis nila sa katuruan. Etong portion na to, inalis nila sa tao. Yung kasaysayan ng Jesus ng trese hanggang trenta anyos, yun ang inalis nila. Kaya nga, mula trese hanggang trenta anyos, yun ho ang nawawala sa katuruan. Di ho ba? Siya ay isinilang sa lugar ng Ito ho yung tinatawag nating tala. Siya ay nanggaling sa gitnang silangan at isinilang sa lugar ng Jerusalem. Okay. Yan ang nasa gitna, Jerusalem. Nagmula siya sa Jerusalem, subalit pagdating niya ng trese anyos, nawala ang istorya. Kaya nasaan siya noon? Yon ang ibig sabihin ng nawawalang kasaysayan ng trese hanggang trenta anyos. Sa trese hanggang trenta anyos yan, ginampanan niya ang ibig sabihin ng tinatawag nating tala. Kaya ang talang yan ay kumakatawan sa numero, anong numero ho ang nakikita nyo? Otso. Yan, yan ho. Yan ho ang inalis nila sa katuruan. Nilagyan nila ng piring ang ating mata. Sa ating hudikatura, ang may hawak ng timbangan ng batas ay babae. Tama, babae. Bibigyan namin ng maganap na paliwanag ang tungkol sa katotohanan at kahalagahan ng babaeng yan. Subalit ang masakit, piniringan nila ang babaeng ito. Inalis nila ang pinakamahalagang papel ng babae sa katuruan para matuto ang tao. Sa paglaon ng ating paliwanag, mauunawaan niyo kung sino ang babaeng ito na may mahalagang papel sa ating buhay bilang tao. Otso, ito ho ang ginawa nila sa tao. Yan ho ang pinakamahalagang bahagi upang pag naunawaan mo ang ibig sabihin ng wangis na yan, malalaman mo na rin ang bilang ng buhok. Sa anyong yan ng tao, ito ang pinakamahalaga, sentido komon. Kung sa katotohanan na sinasabi nilang ibigay mo ang ikapo sa iglesia, sa tindig katao, may ibig sabihin din ng ikapo. Pero hindi ho kami nagpapaliwanag na ang ikapong kailangan namin ay pera na kinita nyo, ibigay nyo sa amin, <laughs> sa nagtuturo. Bagkus, ang ibig sabihin ng ikapo sa larawang ito, ito ho yun, ang ten porsyento ng oras mo, ilaan mo sa pakikipag-ugnayan mo dun sa dakilang lumikha. Yan ay pang-espiritual. Kung meron tayong twenty-four oras sa maghapon, dalawang oras sapat nang ibigay mo sa kanya, sa pananalangin mo sa kanya, sa pagtutuklas mo ng katotohanan para lumawak ang iyong kaisipan, para makilala mo siya. At yon ang ibig sabihin, ang ten porsyento ay napapaloob sa tinatawag na pagpapalawak ng kaisipan. Panalangin. Kung ang iyong twenty-four oras ay sisimulan mo sa panalangin, ang ninety porsyento natitira para sa iyong material na gawain, lahat yan magkakaroon na ng power, ng lakas, dahil inuna mo ang ten porsyento sa iyong buhay. Simple, ang ten porsyento ay hindi ibig sabihin pera, kundi dalawang direction din ang ibig sabihin yan. Ang ikapo, ten porsyento ng oras mo, ilaan mo sa pananalangin mo sa itaas. Pagkilala sa kanya sa pamamagitan ng pag-uusap natin ito, ito ay isang paraan din ng ten porsyento. Pagdagdag ng iyong kaalaman para makilala mo ang gumanap at gumamit ng pangalang Jesus.
Kung maging sapat na ang iyong kaalaman, ang lahat ng iyong gagawin, ang lahat ng iyong tinatawag na gawain ay magkakaroon ng kaliwanagan. Kaya nga ang ten porsyento yan, napakahalaga, unahin natin sa buhay natin. Pero hindi basta ganun kadali. Dahil ang tanong na susunod dyan, paano ba ang direktang pakikipag-ugnayan sa itaas? So marami pa din proseso yun na dapat natin pag-usapan. Ngayon, dito sa wangis ng tao, balik tayo dito. Ito ang pinakamahalaga. Ang matang iyan ang siyang magbibigay ng pinakabintana para makita kung ano ang iyong nararamdaman. Di ba? Kasi kung ang tao galit, saan niyo unang makikita? Sa mata. Kung ang tao masaya at in love, saan niyo makikita? Sa mata rin. Yun na nga eh, nasa mata ang bintana, ang mata ang bintana ng iyong nadarama, sabi nila. Totoo yon. Pero ang masakit nun, kung ang mata mo pipiringan, paano ka pa ngayon makika-, makakakita sa iyong pagsasagawa? Sa layunin ng pag-aaral natin ito, ang tao hindi lang basta nakatingin, hindi lang basta nakatitig. Bagkos, maunawaan niya na sa bawat kanyang titignan ay kung ano ang buhay na mahalaga sa mga gawain kanya nakikita, sa mga bagay na kanya nakikita. Hindi lang basta paningin, hindi lang basta paningin, kundi nandun yung mas malalim pa sa paningin. Okay, so ang mata kasi marami tayong pwedeng pag-usapan. Mismong mata pa lang, ha? Nandun yung pinakamahalagang bahagi na sumisimbolo din sa tuldok. At meron yung pinakamahalagang mga nerves na dapat natin din makilala kung ano ibig sabihin ng mga nerves na yon. At ang tao, oras na wala ng paningin, hindi na kumpleto ang kanyang buhay. Ngayon, kung atin na masusuriin, ang batong ito, paano natin siya makikilala? Bibigyan natin ng konting pahapyaw. Kasi sa pangalang yan, lima rin ang kanyang ginamit na pangalan. Pero nung ginamit niya ang pangalang ito, meron siyang tinatawag na material. Kasi di ba ito material, ito spiritual. Sino ang kanyang ama't ina sa material? Meron siyang tinatawag na ama, si Jose, Joseph. At meron siyang tinatawag na ina. Yan, si Mama Mary daw. Kung tawagin natin siya, ay si Maria. Maliwanag ang katotohanan ng is-, nung isinilang ang Mesiyas sa lugar ng Jerusalem, ang tumayong kanyang ama't ina sa material ay si Jose at si Maria. Pero sino naman ang kanyang ama't ina sa espiritual? Okay. Meron tayong kung tawagin na alam na alam ng tinatawag nating mga Fraternity. Merong alpha at omega. Sa espiritual, ito ang tinatawag nating init at lamig. Alpha, omega. Ang alpha at omegang yan ay may kaugnayan sa tinatawag nating tala. Ito. Hindi ba ang tala ay sa ganyan din nagsimula? Yung tinatawag nating news o North, East, West, South. Ang talang yan ay kumakatawan sa North, East, West, South. Kagaya niyan. Subalit kung ating susuriin, ito ang tinatawag nating Alpha at ito ang tinatawag nating Omega. Alpha at Omega. Na sino ang nasa gitna riyan? Ang unang nagbigay, simula at katapusan, ang simula na katuruang idinala sa atin dito ay nagbibigay lang ng daan sa kahalagahan ng puro material. Kahit kailan, itinago nila ang katotohanan tungkol sa dilim. Subalit ang gaganap sa susunod, yung tinatawag nating Omega, ay ipapakilala niya na kung sino talaga ang gumanap sa espiritual. At dito, ang kahalagahang iyon ay mangyayari na sa panahon ng susunod na siglo. Tayo ngayon, sa, sa panahon natin ngayon, nandito na tayo sa point of intersection. From Alpha, pupunta na tayo sa panahon ng Omega. Kaya nga kung inyong mapupuna, ang panahon ng Alpha, ang gumanap ay ang gumamit ng pangalang Jesus. Pero ang Omega, ang gaganap, syempre, naririto na Papa Loob yun. Pero sino ba si Jesus at sino ba si E M I Z A? Atin po ding pag-uusapan yan sa mga susunod nating pagkikita. Kung ating susuriin ang Alpha at Omega, ay hindi po yan ang tunay nilang pangalan. Sa espiritual, meron pa po silang pangalan na pag inyong nabanggit, yan ay mga tulong o power na magagamit nyo sa inyong buhay. Kaya bilang panimula, atin po silang iuugnay sa pangalang simula at katapusan. Sino sila sa buhay ni Jesus? Yan ho ang mga katotohanan ng ating aalamin.
Ako po si MAYET Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Hanggang sa muli!
Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan.